Ikalawang mga Kronika, Kabanata labintatlo. Nang ikalabing walong taon ng Haring Jeroboam ay nagpasimula si Abias na maghari sa Huda. Tatlong taon naghari siya sa Jerusalem. At ang pangalan ng kanyang ina ay Mikaya na anak ni Uriel na taga-Gabaa. At nagkaroon ng digmaan si Abias at si Jeroboam. At si Abias ay nagpisan sa pakikipagbaka ng isang hukbo na matatapang na lalaking mangdidigma na apat na raang libo na mga piling lalaki, at humanay si Jeroboam sa pakikipagbaka laban sa kanya na may walong daang libo na piling mga lalaki na mga makapangyarihang lalaking may tapang. At si Abias ay tumayo sa bundok ng Zemaraim na nasa lupaing maburol ng Ephraim, at nagsabi, "Dinggin ninyo ako, O Jeroboam at buong Israel, hindi ba ninyo nalalaman na ibinigay ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, ang kaharian sa Israel kay David magpakailanman, sa kanya at sa kanyang mga anak, sa pamamagitan ng tipan na asin? Gayon may si Jeroboam na anak ni Nabat, na lingkod ni Salomon na anak ni David, ay tumindig at nanghimagsik laban sa kanyang Panginoon, at napisan sa kanya ay mga walang kabuluhang lalaki na mga hamak na tao na nangagpakatibay laban kay Roboam na anak ni Salomon, nang si Roboam ay bata at malumanay na puso, at hindi makapanaig sa kanila. At ngayoy inyong inaakalang daigin ang kaharian ng Panginoon sa kamay ng mga anak ni David, at kayo'y isang malaking karamihan, at mayroon kayong mga gintong guya na ginawang mga Diyos sa inyo ni Jeroboam. Hindi ba ninyo pinalayas ang mga saserdote ng Panginoon na mga anak ni Aaron at ang mga Levita, at kayo'y naghalal ng mga saserdote na ayon sa kaugalian ng mga bayan ng mga ibang lupain? Na anupat sinumang naparoroon upang tumalaga sa pamamagitan ng isang guyang baka at pitong lalaking tupa, yaoy maaaring saserdote sa mga yaon na hindi mga Diyos. Ngunit tungkol sa amin, ang Panginoon ay ang aming Diyos, at hindi namin pinabayaan siya, at mayroon kaming mga saserdote na nagsisipangasiwa sa Panginoon, ang mga anak ni Aaron at ang mga Levita sa kanilang gawain.
At sila'y nagsisipagsunog sa Panginoon tuwing umaga at tuwing hapon ng mga handog na susunugin, at ng mainam na kamangyan. Ang tinapay na handog naman ay inihanay nila sa dulang na dalisay, at ang kandelerong ginto na may mga ilawan, upang magsipagningas tuwing hapon, sapagkat aming iningatan ang bilin ng Panginoon naming Diyos. Ngunit pinabayaan ninyo siya, at narito, ang Diyos ay nangungulo sa amin, at ang kanyang mga saserdote ay mga may pakakak na panghudyat, upang mga patunog ng hudyat laban sa iyo. O mga anak ni Israel, huwag kayong mangakipaglaban sa Panginoon, sa Diyos ng inyong mga magulang, sapagkat kayo'y hindi magsisiginhawa. Ngunit pinaligid sa likuran nila ni Jeroboam ang isang kawal na bakay, na anupat sila'y nangasa harap ng Huda, at ang bakay ay nasa likuran nila. At nang ang Huda ay lumingon, narito, ang pagbabakay nasa harap at likuran nila, at sila'y nagsidaing sa Panginoon, at ang mga saserdote ay nangagpatunog ng mga pakakak. Nang magkagayoy, nagsihiyaw ang mga lalaki ng Huda, at habang nagsisihiyaw ang mga anak ng Huda, nangyari na sinaktan ng Diyos si Jeroboam at ang buong Israel sa harap ni Abias at ng Huda. At ang mga anak ni Israel ay nagsitakas sa harap ng Huda, at ibinigay ng Diyos sila sa kanilang kamay. At pinatay sila ni Abias at ng kanyang bayan ng malaking pagpatay. Sa gayoy, nangabuwal na patay sa Israel ay limang daang libo na piling mga lalaki. Ganito nangasakop ang mga anak ni Israel ng panahong yaon. At ang mga anak ni Huda ay nagsipanaig, sapagkat sila'y nagsitiwala sa Panginoon, sa Diyos ng kanilang mga magulang. At hinabol ni Abias si Jeroboam, at inagawan siya ng mga bayan, ang Betel pati na mga nayon niyaon, at ang Jesana pati na mga nayon niyaon, at ang Efron pati na mga nayon niyaon, na hindi man nagsauling lakas si Jeroboam uli sa mga kaarawan ni Abias, at sinaktan siya ng Panginoon, at siya'y namatay. Ngunit si Abias ay naging makapangyarihan, at nag-asawa ng labing apat, at nagkaanak ng dalawamput dalawang lalaki, at labing-anim na babae, at ang iba sa mga gawa ni Abias, at ang kanyang mga lakad, at ang kanyang mga sabi, ay nangakasulat sa kasaysayan ni Ido na propeta.